Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Daisy, 29 anyos, minyo ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Tubigon, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit nga pagpanglaga sa akong buhok, sukad lang ko ng anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang college pa ko, ug wa pa ko maminyo, ug daghan gyud kaayo nakadayeg sa akong buhok. Ingon ini ang mga panghitabo.
Uy, kapuyag ni mo buhok day. Uy, baga nga itom kaayo unya shiny.
<laughs> Buyag day ha, Bernis baya ron.
<laughs> Uy, lagi uy, buyag-buyag in town. Ayaw gyud nagpahilabting imong buhok day. Anugon gid kaayo.
Na, wa gyud ko'y plano ana day gud. Inatiman ko kaayo ni akong buhok no.
Lagi kay nice biya gyud. Daisy, musugot ba kuno ka nga kuhaon kang model sa shampoo?
Ha? Ni kinsa man ma?
Ay, akong amiga. Naa man siya bag-ong gi-open nga salon business god. Unya, nasa siya iyang mga kaugalingong produkto. Nangita lagi siya iyang imodelo sa iyang produkto para buhok kay iyang himuan og poster. Unya, mo'y iyang ibutang sa iyang salon.
Mao ba ma? Okay, sige ma. Ganahan ko ana.
Ah, sige ha. Akong ingnon.
Oh, last pose ha. In 3, 2, 1. Good. Nice shot.
Oh, nice, nice. Bagay gyud kaayo nimo eh. Nisabay gyud ang imong buhok sa imong kagwapa og ka-sexy.
<laughs> Thank you, tita.
Dali, sunod na ako. Hatagan tikas imong talent fee. Og aside ana, hatagan sa tikag mga discount voucher. Just in case kung ganahan kang magpasalon dinhi.
Wow! Thank you, tita.
Wow, kanay sa hair ani ang amiga. Oy.
<laughs> Thank you. Wag gyud ka pul isigigdag aning akong hair, no?
Ay da, dili jud ko apol anday. Kay kada labay nimo no, makalingit jud ko nimo. Labi nang ubang mga students tungod man gud sa imong buhok. Ah, grabe ka straight ang baga. Buhi jud kaayo.
<laughs> Thank you, Day.
Sas, di na ko mahibong. Kung gano'n magsige pang regards na imo si Mark.
Ha? Si Mark?
Ay, oh, God!
Patay man kay na siya sa imong buhok. Kun ah, nimo di ay.
Amaw.
Bitaw day, uy, maghistorya ra ba ko to nimo ay?
Ha? Ngano man?
Wala DC. Kung sugton lang ko nimo, isaan ako nga dili tagid ka pasakitan.
Mark.
Itaw. Kini naba ko siya.
May gyud din yung pagkatago sa inyong relasyon, no? Kay karon pa man kumahibaw nga mi-graduate na mo.
Pasensya na, tita. Mao gusto ni DC nga pahibaon ka ini-graduate na lang ko, no?
Aw, lagi. Pero may na lang, kanihuman yun mo sa inyong pagtuon. Kinsa totoy nga ni mo dong?
Mark, tita.
Unya, kanos aman mo magpakasal ning akong anak dong.
Ah, grabe hasad gud nimo, ma. Mao pa gani pag-graduate namo, kasal na dayon.
Mangita pa mig trabaho, tita. Kung doon na niya ako igong tinigom, pakaslan din ako si DC, tita. Day, grabe ka na tong buhok dito sa CR eh.
Oh, lagi dong, uy. Ambot ba? Sukad ko ng anak. Grabe na kaayo akong hairfall.
Ito nakabantay ko. Murag, minipis magmayong buhok nimo. Baga man na kayo.
Lagi, uy. Ngano ka nino?
Recorded by Splander Gaming.
Sukad lang ko ng anak, nakabantay gyud ko nga grabe ang pagpanglarot sa akong buhok. Nga hasta inig panudlay nako, daghan kaayong mada. Hinungdan nga ang kanina kong buhok nga perting bagaa, karon perti nagyong pagkanipisa. Og dili lang kay kanara. Sa una dili man unta ko kaspahon. Karon dali naman kaayo kong kaspahon. Unya usahay pagyud, manghapdos ang akong scalp. Unya,
Naunsa naman ang buhok nimo oy, Daisy? Kanipis na ba ana, day?
Lagi ma. Ambot oy ang naunsa ning buhok na ako. Kaspaho naman gani kay ko.
Ay, ana gyud na basta maagi ang nagpanganak. Daghan na gyud kayong mausap.
Kahapto sa akong scalp, uy. Naunsa man ni.
Asa man ka?
Aray,
Sige, magkakapuhap sa mo.
Dong, hapdos kaayo akong scalp. Agay.
Ha? Ngano man ang bagol-bagol nimo? Biko na bi.
Tanawa gud.
Uy, hala. Puwahagod din eh. Ano man eh? Sa man nakigibutang?
Wa man. Nikalitra.
Basta ang naong nimo oh. Namuha og maayo.
Oh. Uy, agoy, kahapdos gyud.
Kadaghan ko na yung mga buhok nga nangalarot day. Bisa mo tam nagkanipis ang buhok nimo.
Mao lagi dong, uy. Magpaputol na lang ka ko ano akong buhok, no. Ako na lang pamubaan ba.
Oh, ikaw.
Samot kadaga ng hair fall good kung taas akong buhok. Maayo nang mubo, kay dili kaayo magkagubot akong buhok.
Nya, kano sa ka magpaputol?
Lalaki kay pahak, ma'am, no?
Ha?
Nay, oh, duha pa gyud ka buok.
Tinuod ka? Doon ako'y pahak. Duha pa gyud ka buok.
O lagi, ma'am. Ang usa kay gamay-gamay, ang usa kay dako-dako. Wala ka makahikap ani.
Oh, unsa? Mao gyud ni ang nakapag-uol nako. Kay imbis baga kaayo akong buhok sa una, karon perti naman hinuong pagkanipisa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Sukad lang ko nanganak, grabe na ang akong hair fall. Posible ka nga tungod lang ni sa akong pagpanganak? O posible basad nga duna ako'y seryosong sakit? Nag-overthink manggod ko nga basin og alopecia ning ako. Ikaduhang pangutana, usahay manggawas ang akong kaspa. Unya grabe kahapdos ang akong bagol-bagol. Unya inig taod-taod, manglagas na dayon ang akong buhok. Unsa may posible nga cause ani?
Ikatulo nga pangutana, dinhi ko nakulbaan kaysa dihang nagpaputol ko sa akong buhok sa salon. Nakabantay ang bayot nga mo nag-haircut nako nga doon ako ko'y pahak duha ka buok. Naunsa man ka di ay ko. Nagsugod gyud ning tanan sukad ko nanganak. Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may maayo, magpa-check up na lang ko o madara nig vitamins? Kay basig kuwang lang ko sa vitamins ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Daisy.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ani sa Bakos, Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the importance of small steps. Ha? Importance of small steps. Kay magunsam ng tagas kay kaglakang aning kinabuhi, dali ra kakapuyon. So inahinay lang basta kanunay. Inahinay lang basta kanunay. Wa dili mo surrender dayon. Ang ato magtatampo karon adlaw si Daisy, 29 years old, married, na usa ka anak, taga Tubigon, Bohol. May tungod kini sa iyang buhok ba to? Nga mga laglag ang iyang buhok ni Daisy nga mga laglag. Kaya sa mga taga Bohol, maayong pagpaminaw niyo diha. Hinaot nga okay ra atong kinabuhi sa panikay-sikay <laughs> aning kalibutan na, no? Ang musta naman si Panti o si Joseph Bots Alisna diya sa Inabanga, mga U family diya sa Kalapi, mga taga Ubay Bohol, na man ko mga listahan sa mga taga Ubay Bohol, asa naman to? Og mga taga Tagbilaran City, no? Thank you very much sa mga hospitality nga inyong gipadangat o gi entertain namo. Nagbisita mi diya sa inyong lugar. So, mahitungod kuno ni kay dali mga laglag ang iyang buhok human siya nanganak ba to? So ako lang rin paningkamutan, Days, nga matubag na ko na imong mga pangutana, no? Unang pangutana ni Daisy, sukad lang ko nanganak, grabe na akong hair fall. Posible ka nga tungod lang nis akong pagpanganak o posible ba sad nga doon ako'y seryosong sakit? Nag-overthink manggod ko nga basin alopecia ning akong ako. Well, alopecia is a medical term which means hair loss, no, or hair pulling, no. Madaghan ning mga Problemang ingnon ta kining gitawag nato og hair falling, no? Dili lang alopecia kundi na ay due to infection, no? Na ay due to infection, na ay due to irritation, na ay due to kanang mga injury dihang dapita nga posibleng mo hinungdan ngano man nga nagka hair fall man ka. Nasa ni siya ingnon tag hereditary nga factor, no? Ang immune system magud nato ani moatake ang atong hair follicle, maka-cause na siya og panglaglag sa atong buhok, no? Another reason aning gitawag nato og alopecia or hair falling is genetic. Akong baliko nagay mga tao nga na tao nga hormonal, no? Gikan pa sa childbirth gani naanay mga problema sa buhok, no? And of course, we know nga this is part of normal aging process. Mga tao nga under stress or nag-infection sa buhok, di ka mo ayon sa imong shampoo or sa imong whatever imong ibutang na sa imong buhok, hair coloring baron, maapektuhan ang kadugayon sa imong buhok usa malaglag, no? So, mangatol, kulang ka sa vitamin siguro, vitamin D, kulang ka sa mga B complex nga vitamins, no? Usa na sa mga hinungdan. Okay, so nga concern ni Daisy, usahay manggawas ang akong kaspa. Unya grabe kahapdos akong bagol-bagol sa ulo. Unya ining taod-taod nang lagas na dayon akong buhok. Unsa may posible nga cause ani kaning kaspa mo god, nang whitish katol kay experience ko ni ani, no? Nya kini mga anti-dandruff shampoo nga atong mapalit over the counter, di gini siya guaranteed nga makasulbad sa problema sa buhok, no? Kay na may mga shampoo nga mabutang anti-dandruff mo samot may hinuon, di lang ko manghinga ng mga brand ha? Pero nakapalit ko <laughs> wa ko nag-advertise ani, pero mao na ako experience, naka-advert, nakapalit ko na sa Shopee nga made in Japan. Nasulbad ang akong problema sa kaspa kay nani say high content of zinc, mao nga shampoo, no? Sa ayon ayon sa ning shampoo, no? Di kay ingog mahalon na imong shampoo nga moayon dayon ka. Mangatol na gani imong buhok, ayaw na ayaw ayaw nagpadayon sa imong shampoo kay most likely wa ka mauyon, no? Wa ka mauyon. So mga you may use anti suppressant ka mga corticosteroids, pwede sad nimo magamiton. Pero taga diin ba ni si Daisy? Taga Bohol man ni, no? Tubigon, Bohol. Mas maayo gyud ta makita kag dermatologist, no? Mista naman dahil diha ang mga taga Tubigon, mga Tubigon Bohol katong nag-attend sa <laughs> birthday party ni Dr. Colonel Susi Sinisa, no? Mga Sinisa family diya sa Bohol. Salamat kaayo ninyong tanan sa inyong pirming pagpaminaw sa atong programa sa Kini ang Akong Suliran, no? So, corticosteroids, may shampoo nga moayon ka, di lang ko mahinga na tong shampoo nga kung napalit nga gikas Japan mo kuno to. Nindot kayo siya kay wa na wag na akong kaspa, ha? I-text na na kanya ko kinsay ganahang makabalo sa pangalan na to. <laughs> Okay, ikatulong pangutana. Dinhi ko nakulbaan kay sa dihang nagpaputol ko sa akong buhok sa salon, nakabantay ang tig haircut nga naay daw ko'y pahak, duha ka buok pahak. Naunsa man kaha di ay ko, nagsugod gyud ni siya tanan sukad ko manganak. Napahak ka pero wa ka masamad, no? Dili gyud na siya pahak. Nagkuan-kuan lang siguro, nagpatak-patak lang siguro ang inunta katakak sa imong buhok, no? Ama may po'y mga kaso sa among ospital, amo ni siyang gitawag og trichotillomania. Trichotillomania, this is an impulse control problem wherein ang usa ka tawo magsigig pangibot sa iyang buhok. Makausa pa kung balikon ngadto sa mga estudyanteng naminaw nato karon, trichotillomania ang medical term ni aning magpahak-pahak ang upaw sa imong buhok. Pero kung napahak ka because nasamad ka, lahi po na siya nga istorya. No, ako na mo ko'y pahak, di lang kayo maklaro. Ana sa akong ulo. Atong elementary pa ko, manang dula sa probinsya ng Siatum, ma Siatum. Pastil na kanang gamay nga mo'y bunalan na ng Siatum diri man sa akong ulo paingon. Atong among kadula mo'y naghapak, nagdugo. So hantod karon na ako'y pahak, pero magpaupaw ko di man pud maklaro hinuon. Pero na ako'y pahak. So, di na mo tubo ang buhok niya noon kay na damage na lagi. Pero kung nagpahak-pahak lang na kay nagpatak-patak ang inonta hair pulling, lahi na siya. Mutubuan na ni siya og balik og buhok kung makagamit kag sakto nga shampoo. Sunod di kaupat nga pangutana, unsa may maayo? Pagpa-check up na lang ko o madala ba rig vitamins, basin kuwang lang ko sa vitamins. Kulang kag vitamins, vitamin B, calcium, sodium, oh, mga zinc nga mga shampoo. Tanawa na kanang mga biotin, riboflavin, potash, aning folate, no? Vitamin B complex, mao na kulang sa imo. Tanawa lang kung naa ba ni ana ang mga supplementary vitamins nga imong paliton. Palit kag shampoo, be sure nga naay zinc ang content sa shampoo kay makakuha na siya sa kaspa. Okay? So hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo, Daisy, diya sa Tubigon, Bohol, ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa Kini nga Akong Suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Daghang salamat sa makanunayong pagpaminaw, numero ng istasyonan kami din sa atong lugar. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!
Recorded by Splander Gaming.
Congrats, anak! Nakagraduate ka na gid sa high school, dong.
Salamat, ma. Thank you sab kay sa imong pagpa-eskwela nako.
Maora na'y akong pangandoy, anak, nga mapahuman ta mong eskwela. Pero may problema lang.
Unsa man na, ma?
Maglisod na kog pa-eskwela nimo college, dong. Dili na kapaigo ang akong income gud.
Mao ba, ma? Sige lang. Mangita ko paagi nga makakwarta. Magsugod ko pangitag kwarta. Inig bakasyon. Bugata sa mga gipang-alsa nako dinhi sa tindahan eh. Kutas kaayo. Pero bahala na. Basta makakwarta lang ko. Antuson ko ni. Ah, magdali ko kay naparba ko'y laing trabaho man ini. Niharang ako natigo, ma.
Ah, grabe gud nimo, anak. Giunsa man nimo?
Dubli-dubli man akong trabaho, ma. Mao na nga <laughs> gabihan kay kog maayo.
Kinuo ko. Ay, kaluoy baya nimo, nak.
Okay ra, ma. Gusto lang ko nga maka-eskwela sa college.
Pero ayaw lang intawag palabi dong, ha. Kay basin og masakit unya ka. Lawas ray puhunan, maong pahuway sad gyud.
Umalong hakot ya, dayon nga sila ko nito ha. Siguro atong hakot kay deliver to karon.
Oh, boss. Oops. Ah. Ay, kasakit sa kong kalawasan. Ma, sorry lang, ma. Hindi ko makabalog. Sakit ako lawas, ma.
Ay, naunsa ka man intaw, nak. Wa na. Mao na na akong giingon nimo. Naningil na gyud ang lawas nimo. Ay, tuo di ay. Nangita ra ba dito imong maguwang kun asa ka? Gusto to makigstorya nimo. Dili ka man kuno motubag tawagan.
Natawagan lang siya balik na ko, ma.
Nagdoble-doble ka trabaho mo nang naingon anak ka?
Oo, te.
Dong, dili pwede ka magsige na lang kag trabaho, uy. Mas maayo pag ari na lang kapuyo uban namo. Unya, kami na lang maoyoy mo pa eskwela nimo.
Mo anak ko sa syudad, te.
Oh, ako inon akong bana. Kami mo'y bahala nimo. Unsa man, okay ra nimo?
Oh, okay kay te. Kay usa gyud na sa akong pangandoy nga maka-eskwela ko college.
Oh, sige. Panang hinugtarong ni Mama, ha?
Maayo hinuon kung mauna dong. Ay, pagkabuotan gyud sa bana aning imong maguwang. Wala gyud libog.
Mao gyud, ma. Mao gyud. Pasalamat bitaw ko ni Kuya Ben.
Angay lang. Og ikaw pagtarong baya gyud didto ha. Dili ko gusto nga maghatag kag labad sa o sa imong maguwang.
O ma. Promise. Dili ko magpabadlong dito.
Welcome diri sa Mumbai, Dong.
Ah, giandam na namo ang imong kwarto.
Salamat kay Kuya Ben.
Rich! Rich!
Oh, kuya.
Dali na, natay bisita.
Yes? Oh. Uy, hi!
Oh.
Gwapo!
Kagwapa niya.
Recorded by X Thunder Gaming.
Kinsa man ning gwapo, Kuya Ben?
Mangon na ni Ate Isel nimo, si Gio. Ah, Gio, si Rich, akong pagumangkon.
Hi.
Ah, hello. Nice to meet you. Salamat intawon kay nanatay laing kauban dinhi sa bay. O gwapo pag yun.
Oh.
Kumusta man nimong pag-eskwela diha, anak?
Payor man ma. Kuan ganing dagko ang ako magrado ma. Mao nga way pagmahay si ate ug si Kuya Ben nga gipaskwela ko nila.
Ah, mao ba? Eh, pagkahayahay gyud sa naay ika-afford.
Sige lang ma. Kita po niya pohon kung makatrabaho na ko. Hatagan po natin kag hayahay nga kinabuhi ma.
Gio, wa man kay klase ron, di ba? Ubani ko bi.
Ha? Asa man ka?
Moadto ko sa mall. Mamalit ko og swimsuit kay naaman mi umaabot nga outing sa akong barkada.
Sige.
Dong, nakabantay ko ba? Nagsige na lagi mo kuyog-kuyog ni Rich.
Magsige man siya paubante. Nya may kung masagong baliban niya kay pag umangkon ba siya ni Kuya Ben. Ang sa palahin ay masulti ni Kuya Ben kung akong balibaran si Rich.
Sige. Basta ayaw lang gyud hatagig mali siyang imong pag-uban-uban, ha? Gusto na ako nga ilhon nimo nga murag igsuon na nimo si Rich.
O ate.
Ah, sunod semana na mi mag-outing, Gio. Ganahan ka mo uban ako?
Kuan kining uwa man ko makaila sa imong mga barkada. Di lang ko, Rich.
Ikaw dili ka ganahan. Pero ako ganahan man ko.
Oh, ganahan kang uban ko?
Oo. Kung naamangkot ka, feeling nako secured ko.
Oh.
Pwede ba ko nimo ubanan?
Oh, kung mao'y gusto nimo. Sige.
Oh, kalami sa hangin din sa dagat. Oh, si Ritz. Angayan kaysa sa iyang swimsuit. Gwapa gid kay siya.
Gio, mahilis ba ko ha?
Ah, ha?
<laughs> Nakakita ko nga grabe kay ka makatutok nako. Ah, tara, kuyo ta. Magkuha tag mainom. Cheers! <laughs>
Cheers.
Oh, uy, hala. Nibunak ang uwan. Ah, tara, manood sa tong room.
<sighs> Asa ay na to. <laughs> Di kalit mo itong uwan eh. <sighs> Oh, oh, uy. Oh.
Hubuay mong t-shirt ug shorts. Dali. Oh. Gio.
Oh, kalit lang.
Oh.
Video ka?
Remembrance lang good.
Palayo na ako.
Hey! Sorry na good. Nga nalikilis man ka.
Pauli na ko. Huwag ko makasabot sa akong gibati. Naganahan na akong suod ni Rich. Pero mura ko niya gitraidor. Nagidiretso ko niya video. Gawa gani mananghid ako. Nauli na hinuon ko kalit.
Oh, Dong Gio. Abi na kong nag-uban mo ni Rich ka di bakasyon.
Ah, ote. Nag-uban mi. Pero miyon ako pauli.
Dong, dili man sa ingon nga nang hilabot ko ha. Pero kining ako, concern lang yun ko. Nahibaw imong ate nga naa siya'y video sa usa ka porn site?
Unsa? Unsay pasabot nimo, te?
Nakit-an man sa uban natong silingan ang video nila ni ate nimo ug ni Ben sa kwarto nga naay nahitabo nila. Ug hasta pud si Rich. May videos pud siya sa lain-laing lalaki. Pakit-unti ka sa ilang mga video ha?
Gio, naunsa man ka? Ngano gisumbag man nimo sa Kuya Benny mo?
Mao ning kurtahan kang animala ka. Kay imo ning gibaligya ang ako maguwang. Ha?
Unsa bay?
Nagvideo si Kuya Ben. Samtang na nahitabo ninyo.
Unsa? Ben? Ngano?
Nagkinahanglan kay kog kwarta.
Oh, buwag ka niko! Ah! Ah! Ah!
Gio! Gio, gusto na!
Ipapreso ti ka! Di ba nila?
I can think of all the times you told me not to. I couldn't.
Nagkabuwag sila si ate ug si Kuya Ben. Kay grabe ang kawaw nga gibati ni ate, human siya mahibaw nga daghan na diay ang nakakita sa iyang lawas. Wa gyud mo undangi si Kuya Ben hangtod nga napriso ni. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power, RMN.